Hindi matatabla ng sabon, no?
So ito po po mga guys, no, ah, mayroon na po ditong ah, aso pong inabandona. Ah, mayroon pong nagpost dito daw sa may Sangandaan. So tatlong aso po ito, mga, mga papapayat, no, inabandona na po dito. So ayan po yung ah, bahay, no. Ah, ito po yung building po na sinira na nawala na pong ah, tao. So dito lang po sila inabandona, no, ah, tatlong aso po ito. Ah, dito lang po sila sa may Sangandaan, tapos ah, ngayon ah, dadalhin po daw ito sa kay Arma Sumanda at pangsamantala muna doon sila dahil wala pa raw ah, magre-rescue. Ah, sana po ah, matulungan po natin ng aso na mababigyan man ng pagkain, na sana po ah, mayroon po mag- magdala po ng ah, pangbili po ng ah, pagkain nila, no, dahil habang wala pa silang rescue ay amin muna siyang dadalhin doon sa kay Arma Sumanda. So ayan. Chu! Ayan po, nakapa, napakapayat po yung mga aso, no. Dito lang po yan sila sa may sa may Sangandaan. Ah, mismo po sa may Sangandaan na Caloocan. Ito pong ah, mga aso. Ah, sana nga po ah, ma-rescue po sila agad at ah, sana po ah, mayroong kukuha nito sa aso, no. Ah, dito lang po yan sila sa may Sangandaan. Ah, sana po makuha po ito. Hanggang dito na lang po ang ating ah, videos. Ah, sana po ah, talaga makuha po itong aso. So ayan po, nakakaawa po, oh. So ayan po, no, ah, pangsamantala muna sila ay nandito sila kay Arma Sumanda at kakatapos lang po nila maligo itong mga tuta. Ah, malinis na po yan sila. Ah, yung isa pong aso na nandoon pa, pinaliguan pa po nila, no. So ayan po yung isang aso, no, ah, napaliguan na po nila. Ang galing po ito sa may Sangandaan. Ah, sana po agad-agad silang ma-rescue, no. Ah, sana ma-rescue po sila itong mga aso. So ayan, ah, kung sino pong itong ma-rescue, nandito lang po sila sa kay Arma Sumanda pangsamantala. So hanggang dito na lang po ang ating video. So bye bye. Tuy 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 tuy. Kutoy. So ito po mga guys, no, ito po yung sa may galing sa may Sangandaan nga mayroon po nagchat sa kay Ana na kunin daw yung asong ito dahil inabandonan na, at ngayon po ay nadala na po namin dito po sa may uh, Barangay thirty-five Maypajo, Caloocan City itong mga aso, mga aso, no. Ah, naghanap po tayo nito ng gustong mag-rescue. Kung sana po, ah, kung meron po makita nito, ah, sana po ah, ma-rescue po silang tatlo.
Tatlo po silang inabandona po doon, no, at amin po rin ngayong uh, nadala po ngayong araw na to. Mm, sila po ay nakakain na po sila, no, at bago namin dinala na ay nakakain na po sila ng dog food. So ayan po siya ang isa, oh. Ah, sana po ah, ma-rescue po ito sila. Ah, dito lang po sila makukuha kay Ana Corpo, Corpus. Ayan. Itong mga tota. Ah, mababait naman po sila, no. Um, kakarating lang namin galing sa may Sangandaan sa pinagkuhaan nila. So ngayon, ah, mayroon po silang huwag maingay. Huwag maingay, huwag maingay. Mm, tuy tuy. Mm, ayan po, ah, sila po ay sobrang papayat, no. Ang papayat po nila. Mm. Adoy, adoy, adoy. Adoy. Uh, bale, tat, apat daw to sila. Mayroon pa daw isang uh, inang aso, no, yung ina. Ay, yung inang aso ay siguro ay nakawala at umalis siguro ay hindi na po namin na po nahanap, no, yung aso na ina. Kaya sila na lang po ang aming pong nadala po. Hmm. So ayan nga po, ah, dinala na po namin dito. Ah, sana po ah, mayroon po nitong mag-adapt or mag-rescue, ah, madadalhin sa shelter. Ah, sana po makita po itong video at mayroon pong maawa na kunin dito sa amin itong aso. Dahil wala po kami mapaglagyan sa aso, no. Sila po ay mababait na po na aso, na hawakan naman po sila, oh. Mm, mababait po yan sila. Ah, sana po nga ay ma-rescue po dito sila, no. Bali tatlo po itong aso ngayon ang aming na-rescue, no. Ah, sana po ah, makuha po ito ng mga taga-shelter. Ah, ang itong aking post. Kasi ah, nakakaawa po talaga sila, no. So si Ana Corp Corpus, no, ay kumuha pa siya ng kids para ilagay muna sila sa kids. So ayan po, hanggang dito na lang po ang ating uh, videos. Uh, sana nga po uh, maris makuha po ito ng mga taga-shelter. Dahil nga po, uh, yun nga po, uh, mayroon po sa uh, kay Ana nga nag-chat sa messenger na kunin daw itong aso doon sa may sangandaan. At yun nga po, uh, nakuha po namin yung aso doon sa may sangandaan at sana po uh, mayroon po dito mag-rescue sa aso at madala po ito sa shelter agad. So dito na lang po ang ating uh, video. Salamat po. Bye bye. Ayan, napaliguan na yung aso. Yung isa nandoon, napaliguan. So ayan po, napaliguan na po nila, no.